Part two. Hello mga kabunso, Mariflopineda here, and today nandito kami sa may Sorsogon. So ito yung bayan kung saan ipinanganak yung asawa ng ate ko. So malapit lang din naman sa amin to, kaya minotor na rin namin papunta dito. So ayan, kasi matagal-tagal na rin daw po siyang hindi naka-uwi o hindi nakapasyal dito sa kanilang probinsya.
Mas malinaw banda dun.
Ay, hindi. Malinaw din. Oh, sige na.
Look, look at that view! Beautiful view here in Sorsogon. Ayan, stop over muna kami mga kabunso, no? Dahil napagod ang bunso nyo. Ayan, stop over muna kami dito sa may Sorsogon Pier. Ayan, daungan ng mga barko to, mga kabunso. So, napakaaliwalas, napakaganda ng panahon, napakaganda ng view. Talagang mapapa-peace of mind ka dito mga kabunso. Kung makakarating kayo dito sa may Sorsogon at sa amin, talagang napakaganda. Ay, saan ka pa? Dito na sa Pilipinas lang yan mga kabunso.
Wow!
Ayan, hindi mo na kailangan kung saan-saan pa pumupunta. Kita nyo, ganda talaga ng Pilipinas. So yun lamang, na-share ko lang. Please subscribe, Mariflo Pineda, like and share!